So anyway, mga palangga, this is, hindi ito usapin ng kahit anong political color, usapin ito ng panggigipit sa bawat Pilipino. Usapin ito ng mga binaha ni nung nakaraan. Okay? Karina. Usapin ito ng mga biktimang Pilipino na naghihirap ngayon, na nagugutom ngayon. Nakita niyo po, harap-harapan nilang nilusob ang KOJC. Kahit hindi ka KOJC, ako hindi ako KOJC. Ikaw ay Pilipino. Gusto mo, matuwa ka na ginaganito ang ano? Kayong mga taga-INC na mga kaibigan ko, natutuwa ba kayo? Gusto nyo pag ginawa to sa inyo? Siyempre, mananawagan kayo sa aming mga Pilipino, tutulong kami. Kayong mga born-again Christian o whoever you are, kayong mga Muslim brothers and sisters, di ba pag nanawagan kayo, kaya tayo nagkakaroon ng unity, Muslim o Kristiyano, di ba nandito kami nagbo-voice out sa'yo kasi this is not about religion. This is not about political color. This is about your rights. This is about <clears throat> pang-aapi ng bangag. Tapos magsasalita sila ngayon na irespeto ang batas. Kailan nirespeto ng mga kapulisan dyan sa Davao ang batas? Dahil yung search warrant na yan, hindi yan siniserve ng maninirahan kayo dyan at magdumi kayo dyan, manggulo kayo sa loob ng property. Wala na yung sinisearch ninyo. Wala na yung gusto nyo arestuhin. Ano ba ginagawa nyo? Kasi inuutusan kayo ni Satanas, ni Bangag, na i-take over yung property na yan. Last year ko pa sinasabi sa inyo na sinasabi yan ng puting ahas na targetin si Quiboloy, si Duterte, at lahat ng kritiko. Lahat tayo. Huwag nyo nang antayin na kayong isusunod ng mga putang inang ito. The nerve! The heck na magsalita na irespeto ang batas? Sino yung nagsasalita doon? Alam nyo ba anong pinagsasabi ninyo? Na sinasabi nyo, sinusunod nyo lang korte. Anong korte ang sinunod nyo? Korte ng mga bangag? Lumabas po kayo. Simulan na natin sa NCR, sa Metro Manila, lumabas kayo. Mananawagan na ako, hindi ako, kung nung time ni Bangag Jr. ng kampanya, hindi ako natutulog, lalong hindi ako natutulog ngayon. Mag-aabang ako dito, mananawagan ako sa taong bayan na manindigan kayo, you speak up, tapusin na ang mga bangag na gobyernong ito dahil papatayin kayo nito. Believe me, hindi lang sa gutom, kundi literal. Tulungan natin. Mga OFW, kung kayo ay, sabi ko nga sa inyo kung nung nakaraang araw, yung inyong mga kamag-anak, mga kaibigan, padala ninyo ng pera, di ba? Padala ninyo ng pera, pang masay, pang tubig. If they're really fighting for their rights, fighting for the truth, fighting for their country, fighting for their future. Magtutulong-tulong tayo. Wala tayong, what do you call it? Wala tayong nakaw galing sa smuggling. Wala tayong 3 billion pesos every month na nakukuha katulad ni Lisa Tanas, ni Bangag, ni Tambahudas, ni Tambaloslos, lahat sila dyan sa Bureau of Customs. Wala tayong perang ninanakaw sa Department of Agriculture. Wala tayong perang napapanalunan ng loan better sa PCSO. Wala tayong 800 or 900 billion Okay? Na pondo. Okay? Na dinownload sa the unprogrammed funds na ninanakaw ng mga buwaka ng ina. Wala tayong pondo. You know that already. Pero dahil sa ating tulong-tulong, tapusin na natin itong mga hayop na to. Wala silang puwang dyan sa gobyernong yan dahil lahat sila ay bangag. Imagine niyo, like 45, maybe more than that, 45% or more than 50% ang mga nakapwesto ay mga bangag. Mga hayop na to. Hinaras ninyo, ano to? Saan to galing? Ano tong message na to? This is a message from, okay, who are, KOJC are currently under siege and being harassed. Okay? Ah, okay. Nabasa ko ito kanina. Ayun, pinutulan ng kuryente at ng tubig. Yan ba kasama ba sa utos ng korte? Ha? Terorista, kasama ba sa utos ng korte? Napuputulan nyo ng kuryente, ng tubig yung mga naninirahan dyan. Kaya kailangan nyo nang mag-ipon-ipon sa kalsada. Nakita nyo po, talawan yung mga hayop na yan. May mga baril lang kayo eh, kaya tatapang ninyo eh. Mga bangag kasi kayo eh. May baril kayo at kayo dapat ang tagapagtanggol ng bayan, pero kayo ang lumalabas na teroristang mga hinayupak kayo. Magbabayad kayong lahat. Magbabayad kayo, mga hayop kayo, pag dumating ang panahon at pabitay ko kayong lahat kung sino man ang susunod. Dapat magbasa ng bitay at wakasan na unahin si Liza Tanas, unahin si Marcos Jr., unahin si Tambahudas, mga hinayupak kayo. Meron pa kayong nalalamang irespeto ang batas? Kailan narespeto ni Liza Tanas ang batas nung pinakidnap niya ang dalawang bata sa Turkey? Kailan nirespeto ni Bangag Jr. ang batas? Okay? Habang siya ay sumisinghot ng polvoron, habang siya ay authenticated bangag, kailan niya nirespeto? Kaya siya galit na galit dahil huling-huli siya na forensic expert dito sa Amerika na siya ay bangag. Kaya gusto nyo ngayong gurgurin ang mga kritiko, ang mga naninindigan katulad ng KOJC, katulad ninyo mga palangga. Yan ba? Tapos ngayon sasabihin na, irespeto, sinusunod nila ang korte. Anong korte? Anong korte sinusunod ng mga hayop na to? Korte ng mga sindikato? Korte ng mga bangag? Gusto nilang i-disperse yung mga Davaoenyo doon? And I know, the Dutertes, you know what's going on and you do the best thing para sa inyong bayan.
Nationwide people power na, sabi ng mga kababayan. Paalisin nyo na tong hayop na ito bago pa kayo magkandamatay lahat. Gugurgurin kayo nito. Ayan si Cathy Binag, number 1 na buhay na nagsasalita na inalok siya ni Lisa Tanas ng droga o ng pulburon. At si Kuting Jr., tumutulo ang dugo o lahat. Eh, kitang-kita niyo naman nung araw ng kagitingan, si Bangag Jr., di ba? Nandito yung white powdery. Binigyan pa siya ng PSG, itong putang ng PSG. Nakita niyo na ang kanyang boss ay pulburonic, dead na pa rin kasi nasumalgala ng pera ang mga bunganga ng mga buwaka ng ina niyan. You have to act now or never. Kasi kung hindi kayo magkikilos ngayon, walang mangyayari sa Pilipinas, bababuyin kayo, ipagtanggol nyo ang inyong lupang sinilangan. Lumabas na kayo dyan. Kung noon ay lumabas kayo nung campaign ni Bangag, pinupuno ninyo yung mga kalsada. Ako, tumulong ako, nagbigay ako ng mga lahat naman tayo, you know, para maipanalo si Bangag Jr. Ngayon, yung grupo ko, kami lahat dito ng mga palangga, tutulong para maipanalo uli natin ang boses ng taong bayan. Kahit man lang tubig, tinapay, lahat gagawin namin. Utusan nyo ang inyong mga kamag-anak na sukang-suka na sa Bangag na ito. Padala kayo, 5,000, 10,000, mag-gather sila. Simulan natin mamayang madaling araw o bukas ng umaga. Total, ito ginagawa ng mga hayop eh. Like a thief in the night. Anong ginagawa nila? Madaling araw sila lumulusob sa KOJC. Pinagigiba ninyo ang property, mga hayop kayo? Wala na si Pastor Quiboloy. At yung ikaw, Tambalusos, akala mo hindi ko alam. Alam ko na kung sino ang nagbayad sa'yo ng 10 million. Okay? Alam ko sino nagbigay sa inyo ng 10 million para sa ulo ni Pastor Quiboloy. Ha? Mananagot kayong lahat ng mga hayop kayo. Tapusin nyo na yan, taong bayan. Naghagis ng tear gas. Ayun yung ginagawa nila. Nanguhuli, nang-aano sila, di ba? Tingnan mo natin, baka nagkakagulo na, hindi natin alam. Basta maging payapa lang po kayo. Tama yung ginagawa ninyo. Wala na si Rasi, baka nalobat na. Okay? O, ayan. Dali, kaya natin. Start na. Start na. Okay? Tingnan natin kung ano ginagawa. Tingnan natin kung ano update. Naghagis sila ng tear gas. Tingnan mo mga putang ina, naghagis na ng tear gas.
Kita nyo, mga demonyo? People power na. Labas na po kayo lahat. Ayan, no? Ito mga hayop na to. Diyan mo, naghagis na nga sila ng tear gas. Sana sila yung ano, sila yung mapuwing. Oh, yung may mga tao, may mga bata sa loob. Wala na po si Pastor Quiboloy sa Pilipinas. Wala na siya dyan. Kaya itong mga hayop na to, alam nila na wala na si Pastor dyan. Pero ginugulo nila yung property kasi gusto nilang bawiin. Ayan, tinirgas nila. You have to get out, mga kababayan. Yan, oh, walang ginagawa si Marcos Jr. May presidente ba na nakikita niya yung kanyang mga anak, yung kanyang mga nasasakupan ay nagkakagulo? Pero paano siya makikialam? Siya ang nag-utos niyan para magkagulo. Ayan, tinirgas nila. Ganito ba? Ito ba? Ito ba ang sumusunod sa batas? Ha? Mag-aaresto sila ng isang tao. Bakit nandyan sila? Nagka-camping sila? Ah, mga puta inan to. Bakit kung sumusunod sila sa batas, walang ginagawa ang bangag na gobyerno, kaya tanggalin nyo na siya. Tanggalin nyo na mga hayop na yan dahil inuubos ang pera ninyo. Yung baha lang. Walang ginagawa ang Senado, walang ginagawa ang Kongreso. Anong ginawa doon? 1 billion a month. We're talking about that flood control pa lang. Wala kayong kakampi, kaya dapat kayong kumilos. Walang gusto mag-imbestiga doon sa 1 billion a month. Nasaan? Nilamon ng mga buwaka ng ina? Oh, tapos ito, ang pinagkakabalahan nila, ang KOJC, na nananahimik, nagdadasal, nag-aaral ang mga bata, namumuhay sila ng tama. Ito mga hayop na to, may banggaan na naman daw dyan sa South China Sea. Bakit hindi ipadala to mga hayop na to? Total, ang tatapang, gusto lang ng bang bang bang. Ba't hindi ito padala to mga gagong to? Ayan o, mga putang ina talaga to. Alam mo, minsan sabi ko nga, kailangan lang mangyari ito pa mananagot to eh. Kaya kung magkaroon na ng military junta o whatever, dapat yung susunod, bitayin nyo itong mga buwaka ng inang ito. Dapat ito legally magbitay ito mga putang inang ito para wala ng pamarisan, lahat ng kawatan, bitayin nyo na para magkaroon kayo ng better Philippines. Kasi pag nakatakas ito mga hayop na to, then paulit-ulit lang ang buhay ng Pilipinas. Pag ito ginurbur nyo sa pamamagitan, okay, ng legal na pamamaraan, matatapos to lahat ang kahirapan ng Pilipinas. Pag ginurbur nyo si Bangag, si Tambalusos, lahat ng nagnakaw, lahat ng smuggler, lahat ng kidnapper, lahat ng pulboronic, matatapos lahat ang mga yan.
Napuputol-putol nga eh. Alam na sa Boljakan, by the way. Yung video na sa Boljakan. Tingnan natin. Nawawala-wala eh. Okay? Tingnan natin. Nawawala-wala sila mga palangga. Tingnan natin. So far, tingnan natin. Kawawa mga tao sa Davao, tiniteargas na yung mga tao. May bumaril na. May bumaril? Wala, naghahang eh. Ayan, o, tingnan mo. Akapal ang mukha ng putangin ng bangag na to. Tingnan mo, nananahimik. Ito ba yung presidente na gusto nyo? Ito ba yung presidente na gusto nyo na tiniteargas ang mga kapwa, ang mga Pilipino? Papatayin ito mga to eh. Dahil interesado sila dyan sa property ni Pastor Quiboloy. Kaya sa mga taga Maynila, you have to get out from your home. Kung pwede, simulan nyo na bukas. Simulan nyo na dahil tututok ako dito lahat hanggat magkapaos-paos na tayo para maabot ang ating mga boses dahil wala kayong kakampi dahil ang media ay tahimik, tinitwist pa nila ang information. Walang gustong ibalita ang media sa pangaharas ng gobyerno ito. Kasi na sungalngala na rin ang mga bunganga nila. So kayo yung kawawa. Kayo yung mga Pilipinong araw-araw na nagdurusa sa baha, sa init, sa hirap ng trabaho. Pero ang kanilang mga kaibigan, mga oligarkiya, busog na busog, mayaman na nga, busog na busog sa pera ninyo. Kung kolekta ng kolekta ng taxes sa inyo, lamon sila ng lamon, transport ng transport ng pera sa kanilang mga offshore accounts. Tapos kayo ay tahimik lang, chill lang sa kahirapan. So sabi ko nga, kung gusto nyo tapusin ang kahirapang ito, you have to get out now. Dumadami na po ang tao sa Davao City. Ayan, sa Davao, doon sa Davao. Ayan. So gugurgurin, huwag kayo pumayag. Naman nagugurgur yung ating ano, nagugurgur yung ating ano. So, may mga taga Davao ba dito? Demonyo to mga to. Pag minsan ba kailangan mangyari to mga to? Ano?
Grabe ang ano ng tear gas. Sana meron silang mga ano, yung protection, ano tawag dyan eh. Baka may mag-donate ng N7, yung ano ba, I don't know kung kakayang ano yon, yung mask, mag-google kayo dyan, yung mga taga Davao, baka pwede kayo pumunta doon. Mag-donate kayo ng mga mask for that tear gas. You know, at least man lang matulungan natin yung ating mga kababayan. Gas mask, yeah. Di parang ano yun, parang hazmat, asthma, ano ba yun? Hazmat ba tawag doon? O mag-donate kayo, tulungan ninyo mga kababayan natin doon. Kawawa naman sila, binababoy ng putang inang bangag na ito. Nakakagalit talaga palangga. Pero kailangan nating, ayan, ang kapal ng mukha. Alam mo, mapapagod din yung mga pulis na yan. Nakita ninyo, nakahilata sila doon. Napagod sila doon nakaraang araw. Mapapagod din yung mga yan. At hindi, kasi itong mga pulis na to, hindi to taga Davao eh. Galing to ng ibang, galing ng N7, N95, yeah, you're right. So, pero parang sa ano lang yun eh, applicable lang yun sa mga dust or sa, you know, yung mga alikabok, right? Or yung what do you call it, yung abo coming from the volcano. So, kung ano yung pwede nyong ma-donate doon. Kung ano yung pwede nyong ma-donate, mga palangga. Bimpo daw, bimpo, yeah, pwede din yun. Tear gas mask. Ayun na nga eh. Kawawa yung mga ano natin. Kawawa yung mga palangga natin doon. Grabe yung mga hayop na yan. Okay, anong ginagawa? Well, kanina pa ako nanonood. Talagang tahimik lang sila. Gusto lang sila i-disperse. I mean, nagsasalita sila, naninindigan sila, mga kababayan. Asan yung mga retired generals daw? Pupunta daw doon ng mga retired generals. Simulan nyo na po. Huwag kayo matakot sa mga to. Only one life to live in this world. At least, you know, lumalaban tayo at inaharap natin itong mga hayop na to. Walang kwenta si Marcos Jr. Habang pong naghihirap ang ating mga kababayan doon, sila naman ay nagbabangag ng pulburon. Kita nyo? Gusto nyo bang manatili yung ganyang klase? Habang ang mga kababayan natin ay hirap na hirap at tinitirgas ng mga ulupong, si Marcos ay tumitira ng pulburon. People power na, laban Davao. Damihan nyo pa, ayan, mukhang dumadami na yung mga tao. Huwag po kayo matakot. Alam ko nasa panig natin ng katotohanan, sa panig natin ng Diyos. You know, marami ng mga nag-succeed, okay, na revolusyon. Okay? Ang dami nang nag-succeed, di ba? Itong lately lang sa Bangladesh, di ba? Oh. Basta peace lang. Itong mga pulis na to, hindi to lahat masama. Nasaan na nga pala yung AFP? Nasaan na kayo to protect and serve the people? Di ba yun yung mandato nyo? Puro kayo ganyan. Pag nag-speech kayo para sa kapakanan, di ba pag nag-speech sila, pag may mga okasyon, araw ng kagitingan, dapat tayo ay maging bayani sa ating sariling bayan.